Pambicol ba kayo?
Opo.
Aba, sabihin, baka naman nababaksyon kayo rito. May...
Hindi po, ito lang yung sinadya ko.
<laughs> Ah, talaga?
Nakikita ko sa mga vlog-vlog.
Saan ho kayo sa Bicol?
Sa Irosin po.
Ah, okay. Ito na ho sinadya nyo?
Opo.
Eh, baka mas napamahal pa pamasahin nyo.
Ay, mas mura. Ay, hindi naman kasi.
<laughs>
Kung bibili ka ng limang items, dito ka na.
Oo. Oo nga. Oo. Ayan, narinig niyo po kanina mga karonjen. Sa ating po nakausap kanina, galing pa po siya ng malayong lalawigan ng Bicol at dumayo po siya sa Taytay Rizal upang bumili ng gadgets dito sa isa pang kilalang bodega store ng mga gadgets nga <laughs> dito sa bagong palengke ng Taytay Rizal. Ito po ang bodega ni Ninong. Ayan po, kita nyo, sa bungad lamang po natin ay mga mura mga appliances at mga gadgets ang agad nating nakita. Kagaya po nito mga LED TV nito na 45 inches ang sukat niya. Ito, tignan po muna natin ito, ano? 33 inches, merong halaga po ay 4,999 lamang, no? Sa taas po nito ay ito mga Bluetooth speaker na wala naman nakalagay na presyo, pero sa tingin naman po natin ay ito po ay presyo bodega din po. Okay. Ayan po, gagaya po ng Dynamic BTS 1709 na iya, 6.5 inch na subwoofer na kasama. At tingnan din po natin itong mga ibang binebenta nila rito na mga LED TV nga. Kagaya na lamang ito bumungad sa atin na LED TV na 45 inches ang laki at nakakahalaga na 7,999. O, tinan nyo, sa presyo nyo, may pan-display ka na sa living room ninyo, may mapapanood pa kayo. At ayan nga po, wala pang 5K ang halaga ng mga 32 inches nila. At eto naman po ang kanilang mga bundle deals na nagre-range from 3,499 hanggang hanggang 7,000 mahigit. Ito po ay binubuo ng dalawang smartphone at dalawang item pa na kadalasan po ay mga handheld fans at mga mini microphone stand. Okay. Ayan po, 4,699. Meron na pong kasamang itel na smartphone. Yung iba po ay Oppo A17K. Ito po pinakamababa, 3,499 na smartphone, no? May kasama pa pong isa pa at dalawa pang item gaya na nabanggit ko kanina. Okay, ito naman po ang hilera na kanilang mga binibenta smartphone. Ito po ay basically mga entry level, pero ganun pa man, if you're on a budget at naghahanap ng pareregalo, ay perfect po itong mga phone na ito. At ito naman po ang kanilang LED TV na binibenta nila sa halagang 12,899 pesos sa ilalim ng tinatawag nilang pamigay sale. So for less than 13K ay magkakaroon ka na ng 50-inch LED TV. Alright, ayan naman po ang kanilang feature phone na Nokia na nakakahalaga ng 749 pesos at mga tablets for your chikitings, for your kids na ang presyo ay hindi lalampas sa 3,200 pesos. Okay, ayan naman po ang tinatawag nilang mystery gadgets box o mystery box na sa halagang 1,699. Kung i-avail niyo po yan ay maaari po kayong makabili ng anumang gadgets na ang presyo ay lalampas o higit pa sa 699. So pag inabil niyo po yan ay maaaring mas makamura pa po kayo sa bibili ninyong gadgets. Ayan po ang kanilang mga kinekerry na mga smartphone brands. Meron pong Itel, meron pong Infinix, meron din Tecno, meron ding Realme, at meron ding Redmi. So multi-brand po sila. Ayan po. Ayan po isa sa mga bestsellers nila, ang Infinix Smart 8 Pro na mas mura po sa mall ang presyo. So may invitation po ito pong si ate natin sa inyong mga interesado pumunta sa bodega ni Ninong. Diba?
Punta na kayo sa bodega ni Ninong. Bagsak presyo po kami. May mga pa, ano pa kami, pa freebies.
Okay.
Punta na kayo sa bodega ni Ninong.
So ayan nga po ang bodega ni Ninong, ang dinadagsa, dinadayong gadget and appliance store dito po sa bayan ng Taytay, sa lalawigan ng Rizal. Matatagpuan po ito sa Block 1, stall number 32 sa Bagong Palengke, dito nga po sa bayan ng Taytay.